Guys, mga kababayan ko, bakit nga ba sinibak si OWWA Administrator Arnel Ignacio? Ito analysis ko lang ha. Dahil nung nakaraang eleksyon, hindi nakuha ng administrasyon o ng alyansa yung majority na boto ng mga OFW. 'Di ba? Kasi bakit ngayon lang niya nilabas yung issue na yan, kung kailan natapos ang eleksyon at yung mga senador ng alyansa ay maraming hindi nakapasok. 'Di ba? Simple lang yan. Kaya siya sinibak sa pwesto. Kayo mga kababayan ko, ano ang sa tingin nyo?